Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk. OFWs at ang korupsyon sa Pilipinas at ang kaugnayan nito sa kalusugan. Mga kabayan, hindi lang pisikal na kalusugan ang tinatamaan ng korupsyon sa Pilipinas, pati mental at emotional health ng ating mga OFW at ng ating pamilya ay apektado. Misused taxes of contributions. Pinaghirapang buwis at kontribusyon na nauuwi sa maling bulsa. At ang resulta, galit, frustration at stress overload para sa mga OFW na araw-araw nagbabanat ng buto abroad. Mabagal at mahinang serbisyo publiko. Kapag mabagal ang serbisyo ng gobyerno, healthcare, dokumento o kahit simpleng serbisyo, ang pamilya sa Pinas ang nagsasakripisyo. Sino ang sumasalo ng gastos? Tayo ring mga OFW, at habang lumalaki ang gastos, lumalaki rin ang financial anxiety. Families suffering back home. Kapag kulang ang ospital, paaralan at maayos na daan, ang pamilya natin ang direktang nahihirapan. Kaya ang OFW, doble ang bigat ng iniisip: trabaho abroad, problema sa bahay, ang tawag dyan, caregiver stress from a distance. Extra remittances, extra pressure. OFWs are forced to send more money, pero kabayan, hindi lang pera ang nauubos dito, pati mental peace. Laging may guilt kapag kulang kahit na tayo ay pagod na pagod na. Limited opportunities equals brain drain. Dahil sa kakulangan ng oportunidad, marami pang kababayan ang napipilitang umalis. At alam natin, migration stress is real. Homesickness, loneliness, at minsan ay depression. At ang Health Real Talk, ang korupsyon ay hindi lang issue ng politika. Ito ay public health issue. Nakakaubos ng lakas, nakaka-drain ng mental energy at nagpapabigat ng pasanin ng bawat pamilyang Pilipino. Kaya mga kabayan, huwag nating isipin na hiwalay ang politika at kalusugan dahil sa dulo, ang bawat kurakot ay dagdag sakit, dagdag stress at dagdag pasanin sa ating mga OFW community. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.